This is a sound check.
Magandang hapon po sa inyo mga Lodi Cakes. Uh, andito na naman po ang inyong ka-D J, D J Rizaldy T V, Mix Vlogger po. Ang kalatag nyo at kahunting sa araw-araw at ka-sound trip na rin po. Uh, meron tayong bagong i-review. Uh, ayan po. At saka yung bagong processor na ipapakilala ko sa inyo na aking nakuha sa kaibigan natin doon sa Burautan. Pero bago ang lahat, shoutout sa one hundred ninety-seven subscriber. Salamat po sa inyo sa inyong pagtitiwala. Uh, samahan niyo po ako ngayong hapon at ipapakita ko po sa inyo ang set up natin bagong processor na ito para makatulong sa inyo. Ayan, ayan po, samahan niyo po. Yan po mga Lodi Gates, mga kahunting, oh. Ito po yung bago nating processor na magpapalakas dito sa ating amplifier. Pag may nakita po kayo ng ganito sa magandang presyo, okay na po ito, mainam na ito pampalakas kahit papaano. Semi maximizer or semi, oh yun, semi maximizer nga. May S D card, semi player or player na nga talaga mga lods. Ito ay nakuha ko lang doon sa ating butihing kaibigan na si Mark Talyamor. Shoutout sa iyo, idol. Si Mark Talyamor po sa ating butihing kaibigan. Ayan, ito po ay binenta na, binenta niya sa atin sa tamang presyo po mga idol, mga Lodi Kids. Ayan. Dito natin gagamitin sa five oh two yan. Titingnan natin para may idea uli kayo mga Lodi Kids. Ah, ito ay pampaganda rin ng papalakas ng tunog. Backup nitong five oh two. Kagaya rin ng maximizer. Ito may bass treble na. Ayan mga Lodi Kids. Bass treble, ayan, treble bass. Audio line ng tatak. May S D card siya mga Lodi Kids, kaya pwede niya siyang gawin player. Diretso na lang sa volume niya, ayan. May volume na siya mga Lodi Kids. Nasisilaw ng araw. Ayan, ganyan natin. Ayan.
Ayan, meron siyang selector dito. Kung paano niya i-ano yung engage yung play at saka yung doon sa U S B niya. May indicator, L E D indicator na rin. Malabo ang ating camera, mga Lodi Kits. Ito, yung likod niya mga Lodi Kits. Basic na basic lang po ito pag sinet up nyo, mga Lodi Kits, mga ka-hunting. Ang maganda dito, may one ten na siya at two thirty volts ground leap. Yan, meron siyang ground leap. Saka pwedeng wireless yung ano niya, plug, power plug. Siguro sa raon ngayon, mga, parang phase out na to eh. Pero mga makikita kayo sa raon nito, mga nasa three five yan, ganyan. Pero nakakuha ko lang to sa ating kaibigan. I-set up natin to mga Lodi Kits. Ayan o. Oh. Apat na klase ang input channel niya sa left. Ayan. Dito naman sa right. Ayan. Mapakaganda niya kasi basic setup na siya. Maganda siya mga Lodi Kits kasi dumadagdag ang lakas ng five oh two. Kaya malalaman natin siya mamaya pag sinet up sa five oh two. Gamit natin, ayun, ito. Ito mga Lodi Kits. Yung Tosunra five hundred watts saka Broadway na ano, three hundred watts na B C S. Ayan. five oh two lang gagamitin natin mga Lodi Kits. Para hindi masyadong ano, ma-, malakas. Pero maganda na rin yan kahit five oh two. Itong M C B ko D fifteen to. Yan. Pin-upgrade ko na lang to kasi ito, uh, binago ko, binababaan ko. Kasi pang D eighteen to eh. Ginawa kong pang D fifteen. Yan. Nakaload po dyan. Tsunami seven hundred watts na double magnet. Ito sa isa kong M C B. Yan mga Lodi Kits. Kung pambahay niya yan, masyadong ma-, malakas na rin yan mga Lodi Kits. Um, tamang magandang klaseng pang-amplifier dyan. Uh, kahit Sakura seven three seven mga Lodi Kits, napakaganda na dyan sa dalawang yan. Kung doon sa mid-high na yan na gamitin nyo na lang ng ano, kahit five oh two. Yan. Napakaganda na rin sa five oh two. Sa akin lang naman five oh two, pang testing ko lang din. Kasi minabackupan ko na lang ng ano yan mga idol. Dapat marunong din kayo tumiming sa mga pita ng sounds para hindi masira yung inyong amplifier. Kaya nasabi ko, kung ano lang ibubuga ng volume, yun na yun. Volume lang naman kasi nagdadala sa ating pampalakas ng amplifier mga Lodi Kits.
Ayan. Itong box na to, binili ko lang to sa online eh. one three ko nakuha to. Ayan po. Dito naka ano, winding post. Dito naman sa ating sub, uh, naka speak on siya, mga Lodi Cakes. Ito nakuha ko to sa Bulacan. Sinop ko ng mixer dati to mga Lodi Cakes. Matagal na sa akin to. twenty eighteen pa lang ng December na sa akin na to. Sinakay ko lang yan sa bus mga Lodi Cakes. Papuntang Cubao. Kasi wala pa akong M C B yung dati. Pero yung mga iba kong speaker, ayun. Diyan ko po nilalagay yung aking mga speaker mga Lodi Cakes. Ito, ito, ginawa ko ito. Ito, ginawa ko to. Hindi ko na nagagamit yan. D eighteen po ang ano niyan. Pares niya noon dati. Yun pong kapares niya, D eighteen. Ayan, yan. Yan pa yung, yung iba kong uh, nagawa. Yan ang pang hibid ko. Dito ko nilalagay yan. Para safety sa labas ng aming compound. Diyan ko po nilalagay. Tinatakpan ko na lang po mga Lodi Cakes. Saka po yung inyong pa yung isa. Yung malaking Sherwin Vega. Diyan ko po nakalagay yun. Tinatago ko dyan para hindi maulanan. Sherwin Vega po, saka yung isa kong mid-high po yan. Sige po. Titesting na po natin at i-connect na muna yung ating processor. Yan po mga Lodi Cakes. Balik tayo dito sa processor. May kabigatan din po ito. Yan. Pwede nyo rin siyang gamitan ng mixer, pero sa akin hindi ko ginamitan para may di kayo makita nyo yung ano niya, kabuuan niya. Yan po. Yan galing sa D V D po. Yan, D V D ha. Yung left and right. Ito yung pinaka ano niya. Dito po sa input, diyan nyo po ilalagay itong puti. Ayan, kita nyo po yung puti na yan. Yan. Ganyan ka-basic na lang po yan. Puti sa input. Yan, R, yan, R C A. Left and right. Right eye red. Saka kung may ano naman kayo, P L type, galing na mixer, pwede ito na lang din. Kung wala kayong ganito. Yan. Kung gagaling naman sa mixer na P L type ito. Left channel and right channel. Ito ang output. Galing naman dito sa output, i-in natin itong isang R C A ulit. Ayan. Yan po. Galing dyan, ito. Ayan, i-input naman natin dito sa ating, yung ginamit ko tuner sa amplifier pang five oh two. Kasi may issue na to dito eh. So, wala na to. Ayan. Tapos naka-connect na rin po yun. Yung dalawa.
Tapos, yan. Papaandarin na natin yan mga Lodi Cakes. Pero bago ang lahat, shoutout po muna sa mga taga-Tondo, sa ating bagong nag-subscribe na taga-Tondo. Shoutout po sa inyo, mabuhay po kayo. Uh, saka sa one hundred ninety-seven subscriber, maraming salamat po kasi hindi po kayo naging isipan. Galing po ng one hundred eighty-three subscriber. Uh, gulat po, biglang naging one hundred ninety-seven. Ang la-, ang laki po ng pinalo. fifteen subscriber po kaagad ang naibigay. God bless po sa araw-araw. Sana swertihin kayo sa araw-araw ninyo, mga Lodi Cakes. Yan po. Balik tayo sa unahan. I-on na po natin to. On. Yan. I-on natin yan. Tapos, pan-, babaan muna natin. Pati volume niya. Yan yung volume. Bass, treble. Yan. On na natin yung amplifier. Yan. Babaan muna natin ang volume. Tapos, on natin yung D V D. Lagay natin sa number four. Pero muna ng mix ng Ragatak, battle mix. Yan, sa araw-araw kong ginagamit. Ngayon po, bigyan natin ng volume na itong ating five oh two. Pero bago ang lahat, shoutout sa ating mga buting mga kasamang vlogger. Ayan po, shoutout po sa inyo, shoutout. Sa kay Kubuntin Vlogs. Shoutout din kay Kabornox T V. Volume natin ng konti. Ilagay natin sa seven o'clock lang. Ayun, five o'clock lang pala yan. Tapos, volume natin ng konti. Ayan, mga Lodi Cakes. Wala pa yung mga ano. Walang treble, wala pang bass. Lagyan natin ng treble. Gitna natin. Ayan po. Gitna na natin yung treble. O na, lagyan natin ng ating volume. Binolume natin dito yung treble hanggang gitna. Yan. Volume natin dito yung pinaka-volume niya. Yan. Wala pang bass yan mga Lodi Cakes. Yan. Medyo gumanda-ganda at lumakas po yung ano niya, nadagdagan ng lakas kaysa dun sa una pag five oh two lang. Lagyan natin ng bass mga Lodi Cakes. Para may idea kayo dito sa processor na ito. Maganda rin po ito. Ayan na po. Gitna natin, yan. Maganda na po. Gamitan niyo po ng headset para mas maganda. Sa five o'clock lang yung volume. Nakita niyo naman po itong five oh two ko, matagal na po ito. Nung nakaraang taon pa po ito, nung una kong vlog.
Ayan po, buhay pa po siya kasi iniingat-ingatan ko po yan. Ganyan po kahalaga sa akin ang value ng gamit. Kasi sa sobrang mahal ngayon ng gamit, praktikala na lang po tayo. Napakalakas po ng ano na yan, oh. Audioline, nandyan lang yung volume.
Joshua Remix.
Ganyan pa siya. Yan, dagdagan natin. Yan. Yan po. Ewan ko lang kung ano yung U S B. Wala akong U S B, nandun eh, sa bahay. Testing ko sana, kaso nga sa susunod na lang mga Lodi Cakes. Dagdagan pa natin ng treble. Yan. Alauna lang. At base, dagdagan natin alas, alas, alauna. Alas dose sana kayo, nalauna ko na. Yan po.
La Castellana Beats Club.
Yan, lakas po siya. Yan po, Lodi Cakes, oh, lakas oh. Dagdagan natin ng treble dito sa amplifier. Ayan po. Dagdagan natin ng konting treble. Gitna natin, yan. Yung bass, gitna lang din. Yan. Yan. Shoutout sa iyo, idol Bart Talyamor. Salamat dito sa processor. Sana mabayaran ko na to kasi hindi ko pa nababayaran to mga Lodi Cakes.
This is the beat of Santa Lucia Mix Club.
Magkikita pa kami sa Burautan bukas, sa linggo bukas. Yan po. Ayan po ay binibigay ko lang na idea sa inyo sa mga processor na pwedeng ibagay dito sa five oh two. Take note, uh, wala pong sponsor sa akin. Hindi po kahit sino po. Hindi po nag-ano ng mga sponsor dahil wala wala naman po talagang mag-ano sa atin yan dahil hindi pa naman tayo sikat at wala tayong balak magpasikat. Ako ay nagbibigay lang ng mga idea sa inyo.
This is the beat of Santa Lucia Mix Club.
Kaya sa kung saan doon sa Burautan, uh, nagsasabi sa akin na bakit pinasok ko ang pagbablog. Eh, ito po ay idea ko lang na mag-vlog. Wala po akong tinatapakan. Wala naman po masama kung magbablog tayo. Ikaw po ang inspirasyon ko, idol, dahil sinabihan mo ako na nasisira na ang aking sentido. Yan. Tinuloy ko ang pagbablog, idol. Sana tatalik, tatalikuran ko na to eh. Pero sinabi mo na bakit ko pinapasok to. Ayan. Si Lord na po ang bahala sa atin. May Panginoon tayo at sa mga subscriber ko. Salamat sa inyo. Ayan, ayan po. Daanan natin ang tugtog. Pera muna ng sounds mo, idol. Ayan po. Ayan po mga idol.
Dagdagan natin ng volume mga idol. Yan. Gamitin nyo na yung headset mga idol. Malayo ang tapunan to mga idol. Gandun. Yan. Shout out Saint Anthony.
D J Sugan Remix.
Shout out sa mga tropang papawis. Yan po mga Lodi Kids. Ganyan ka basic po ang ating setup ngayon. Sana po mayroon kayong naging idea ngayon sa hapon na ito. Salamat sa mga idol natin dyan. Shout out sa Arnaiz family. Yan. Audioline. Audioline, S D card, player, M P three, Q, U R E C five. Yan po ang tatak niya. Yan. Basic setup. Yan. Padaanan ko lang po mga Lodi Kids bago tayo magtapos. Yan. Bukas nasa Burautan po tayo. Yan. Ngayon po tayo, mix vlogger. Minsan sounds po tayo, minsan sa ano po tayo, sa Burautan. Ayan po mga Lodi Kids. Okay, sa sound check na natin yan, Lodi Kids.
This is a sound check. This is intensity. This is a sound check. This is quality. This is intensity. Tatak Bugasongnon. This is Team Kinaraan D Js.
This I R D Js. This is a sound check.
Sige, unta pa ni Doy.
D J Banjan Zerudo Remix.
Eh, sino gusto da? One on one.
Sinunto ito ah.
Paalam na po mga Lodi Cakes, tapos na po tayo ngayong araw na to. Sana po may na-share ako kahit papano sa araw na ito.
O X on the beat.
Salamat po sa inyong pagsuporta. Uh, ingat po tayo sa araw-araw mga Lodi Cakes. Salamat po.